Araw-araw na mga salita ng Diyos. Si Job ay muling pinagpala ng Diyos at hindi na kailanman muling pinaratangan ni Satanas. Kabilang sa mga pagbigkas ng Diyos na si Jehovah ang mga salita na, "Hindi kayo nangagsalita tungkol sa akin ng bagay na matuwid, na gaya ng ginawa ng aking lingkod na si Job." Ano itong sinabi ni Job? Ito ang dati na nating napag-usapan, pati na rin ang maraming pahina ng mga salita sa aklat ni Job kung saan naitala na nangusap si Job. Sa lahat ng mga pahinang ito ng mga salita, hindi kailanman nagsabi si Job ng anumang reklamo o agam-agam tungkol sa Diyos. Hinintay lamang niya ang kalalabasan. Ang paghihintay na ito na kanyang saloobin ng pagkamasunurin ang nagbunga at bilang resulta ng mga salitang sinabi niya sa Diyos, si Job ay tinanggap ng Diyos. Nang siya ay nagtiis sa mga pagsubok at dumanas ng paghihirap, ang Diyos ay nasa kanyang tabi, at kahit na ang kanyang paghihirap ay hindi nabawasan sa pamamagitan ng presensya ng Diyos, nakita ng Diyos kung ano ang nais niyang makita at narinig kung ano ang ibig niyang marinig. Ang bawat isa sa mga kilos at salita ni Job ay umabot sa mga mata at tainga ng Diyos. Narinig ng Diyos at nakita niya, at ito ang katotohanan. Ang kaalaman ni Job sa Diyos at ang kanyang mga naiisip tungkol sa Diyos na palaging nasa kanyang puso noong panahong iyon ay hindi kasing tiyak ng mga naiisip ng tao sa panahon ngayon, ngunit sa konteksto ng oras, kinilala pa rin ng Diyos ang lahat ng kanyang mga sinabi dahil ang kanyang pag-uugali at ang kanyang mga naiisip sa kanyang puso at kung ano ang kanyang ipinahayag at ibinunyag ay sapat na para sa kanyang mga hinihingi.
Noong mga panahon na si Job ay sumailalim sa mga pagsubok, ang naisip niya sa puso niya at ang pinagpasyahan niyang gawin ay nagpakita sa Diyos ng isang kalalabasan na kasiyasiya sa Diyos, at pagkatapos ay inalis ng Diyos ang mga pagsubok ni Job. Si Job ay nangibabaw mula sa kanyang mga problema at ang kanyang mga pagsubok ay nawala at hindi na kailanman muling bumalik sa kanya. Dahil si Job ay napasailalim na sa mga pagsubok at nakatayo ng matatag sa panahong ito ng mga pagsubok at ganap na nagtagumpay laban kay Satanas, binigyan siya ng Diyos ng mga biyaya na karapat-dapat lamang sa kanya. Gaya ng nakasulat sa Job ikaapat na put dalawang kabanata, talata diyes at dose. Si Job ay pinagpalang muli at pinagpala ng higit pa sa dati. Sa oras na ito, si Satanas ay sumuko at hindi na nagsalita o gumawa ng anumang bagay. At mula noon ay hindi na pinanghimasukan o inatake ni Satanas si Job, at si Satanas ay hindi na nagparatang laban sa mga pagpapala ng Diyos kay Job. Ginugol ni Job ang huling kalahati ng kanyang buhay sa gitna ng mga pagpapala ng Diyos. Kahit na ang kanyang mga pagpapala ng panahong iyon ay limitado sa mga tupa, baka, kamelyo, material na mga ari-arian at iba pa, ang mga pagpapalang nais ng Diyos na ipagkaloob kay Job sa kanyang puso ay higit pa kaysa sa mga ito. Sa panahon na iyon, may naitala ba kung anong uri ng walang hanggang mga pangako ang ninais na ibigay ng Diyos kay Job? Sa kanyang mga pagpapala kay Job, ang Diyos ay hindi nagbanggit o nagsabi ng anumang tungkol sa katapusan ni Job at anuman ang kahalagahan o posisyon na mayroon si Job sa puso ng Diyos. Sa kabuuan, tumpak ang pagsukat ng Diyos sa kanyang mga pagpapala.
At hindi inihayag ng Diyos ang katapusan ni Job. Ano ang ibig sabihin nito? Sa pagkakataong ito, kapag ang plano ng Diyos ay hindi pa umaabot sa punto ng pagpapahayag ng katapusan ng tao, ang plano ay hindi pa pumapasok sa huling yugto ng kanyang gawain. Ang Diyos ay walang sinasabi tungkol sa katapusan at nagbibigay lamang ng mga material na biyaya sa tao. Ibig sabihin nito, ang huling kalahating buhay ni Job ay ginugol niya sa gitna ng mga pagpapala ng Diyos na siyang dahilan kung bakit siya naging kakaiba sa ibang tao. Ngunit katulad nila, siya ay tumanda at tulad ng sinumang karaniwang tao, dumating din ang araw na siya ay nagpaalam sa mundo. Kaya ito naitala na gayon namatay si Job na matanda at puspos ng mga kaarawan. Ano ang ibig sabihin ng namatay na puspos ng kaarawan dito? Noong panahon bago ipinahayag ng Diyos ang katapusan ng tao, nagtakda na ang Diyos ng inaasahang haba ng buhay ni Job. At nang umabot na sa edad na iyon, hinayaan na niya ang likas na paglisan ni Job sa daigdig na ito. Mula sa ikalawang pagpapala kay Job hanggang sa kanyang kamatayan, ang Diyos ay hindi na nagdagdag pa ng anumang paghihirap. Para sa Diyos, ang pagkamatay ni Job ay likas lamang at kinakailangan din. Ito ay isang bagay na napakakaraniwan at hindi isang paghatol o pagkokondena. Habang siya ay nabubuhay pa, sumamba si Job at nanatiling may takot sa Diyos. Patungkol sa kung anong uri ng katapusan mayroon siya kasunod ng kanyang kamatayan, walang sinabi ang Diyos at hindi siya gumawa ng anumang komento tungkol dito. Lubos na ginagawang angkop ng Diyos ang kanyang sinasabi at ginagawa, at ang nilalaman at mga prinsipyo ng kanyang mga salita at mga kilos ay ayon sa yugto ng kanyang gawain at sa panahon kung kailan siya gumagawa. Anong uri ng katapusan ang mayroon ang isang tao na gaya ni Job sa puso ng Diyos? Nagkaroon ba ang Diyos ng anumang uri ng desisyon sa kanyang puso? Natural na mayroon.
Ito ay hindi na ipinaalam sa tao. Hindi na ito nais pang sabihin ng Diyos sa tao at wala rin siyang anumang balak na sabihin ito sa tao. Dahil dito, sa madaling salita, si Job ay pumanaw na puspos ng mga taon at ganito ang buhay ni Job. Ang halagang isinabuhay ni Job sa kanyang buong buhay. Nabuhay ba si Job ng may kabuluhan? Nasaan ang kabuluhan? Bakit sinabi na nabuhay siya ng may kabuluhan? Sa tao, ano ang kanyang halaga? Mula sa paningin ng tao, kinatawan niya ang sangkatauhan na nais iligtas ng Diyos at nagdadala ng isang maugong na patotoo sa Diyos sa harap ni Satanas at ng mga tao sa mundo. Tinupad niya ang tungkulin na dapat na tuparin ng isang nilalang ng Diyos, nagtakda ng isang mabuting halimbawa at kumilos bilang isang huwaran para sa lahat ng nais iligtas ng Diyos na nagpahintulot sa mga tao upang makita na maaaring magtagumpay ng ganap laban kay Satanas sa pamamagitan ng pag-asa sa Diyos. Ano ang kanyang halaga sa Diyos? Sa Diyos, ang halaga ng buhay ni Job ay nasa kanyang kakayahan na magkaroon ng takot sa Diyos, sumamba sa Diyos, magpatotoo sa mga gawa ng Diyos, at purihin ang mga gawa ng Diyos na nagdadala ng kaginhawahan sa Diyos at isang bagay na kasiyasiya. Sa Diyos, ang halaga ng buhay ni Job ay makikita rin sa kung paano, bago ang kanyang kamatayan, naranasan ni Job ang mga pagsubok at nagtagumpay laban kay Satanas at nagkaroon ng umuugong na patotoo sa Diyos sa harap ni Satanas at ng mga tao ng daigdig upang magtamo ng kaluwalhatian ang Diyos sa gitna ng sangkatauhan. Inaaliw ang kanyang puso at pinahihintulutan ang kanyang sabik na puso na masdan ang isang kinalabasan at makita ang pag-asa. Ang kanyang patotoo ay nagtakda ng isang maaaring pamarisan para sa kakayahan na maging matatag sa patotoo ng tao sa Diyos at nagpadala ng kahihiyan kay Satanas sa ngalan ng Diyos, sa gawain ng Diyos na pamahalaan ang sangkatauhan.
Hindi ba ito ang halaga ng buhay ni Job? Si Job ay nagdulot ng kaginhawahan sa puso ng Diyos. Ibinigay niya sa Diyos ang patikim sa saya ng pagtatamo ng kaluwalhatian at nagbigay ng isang kahanga-hangang simula para sa planong pamamahala ng Diyos. Mula sa puntong ito, ang pangalan na Job ay naging isang simbolo ng pagtatamo ng kaluwalhatian ng Diyos at isang tanda ng pagtatagumpay ng sangkatauhan laban kay Satanas. Ang isinabuhay ni Job buong buhay niya at ang kanyang kapansin-pansin na tagumpay laban kay Satanas ay itatangi ng Diyos magpakailanman at ang kanyang pagkaperpekto at pagkamatuwid at takot sa Diyos ay igagalang at tutularan ng mga henerasyon na darating. Siya ay itatangi ng Diyos magpakailanman tulad ng isang walang kapintasan at makinang na perlas. At dahil dito, siya ay karapat-dapat na pahalagahan din ng tao.